Sinabi ko naman kay Speaker na, Speaker, sabi ko, hindi ako makakasama sa pagdidepensa ng mga amendments kasi hindi ako sang-ayon na sapagkat hindi ako masyadong sigurado na
Pagkatapos nga aprubahan ng House of Representatives sa third reading itong RBH 7 kung saan layon na baguhin or amyendahan ang ating konstitusyon, ibinulgar na nga ni Congressman Marcoleta, mga kababayan, na umano'y hindi niya kayang depensahan itong sinusulong ng House of Representatives sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez itong RBH 7 dahil mukhang hindi siya pabor sa ilang provision na gustong gawin. Ngunit open naman itong si Congressman Marcoleta sa pagbabago nitong matanda ng konstitusyon po natin. Narito po ang kanyang naging pahayag.
franchise ng mga public utilities.
Aha.
Nilalayon na kasi sabi nila masyadong restrictive yung 40% foreign ownership.
Aha.
Kasi sa ating batas ngayon, kinakailangan mananatili yung 60% na Filipino ownership.
Mhm.
So makatwid, ang naibibigay lamang sa dayuhan ay 40%.
Mhm.
So sususugan yon at ilalagay unless provided by law. Meaning to say, kung halimbawa yung mga susunod na kongreso ay maisip nila na hindi itaas natin yung porsyento ng pagmamay-ari para maengganyo natin ang mga banyagang nangangapital, ano?
Aha.
Kunyari sa ganitong public utility, itaas natin, gawin natin 80%.
Mhm.
So, maaaring ma-encourage natin sila, no? Doon sa Article 14, kung hindi ako nagkakamali, ay doon sa eskwela, ano, yung mga educational institutions.
Oh, yeah. Education is, opo, tama.
Ganon din ang gusto nila para pumasok yung mga banyagang mga batikan sa pamamalakad ng mga paaralan para raw tumalino ang mga <laughs> Pilipino sapagkat alam mo, itong mga nakaraang mga international assessments, kanya ganun eh.
Mhm. Ay, oo.
Hindi na naging maganda yung record ng ating mga kabataan. Hindi lamang tayo ay mababa, kundi tayo pa yung pinakamababa. Kaya lalagyan din ng parang kulatilya na unless provided by law.
<clears throat> Unless provided.
Ang ibig sabihin, pwedeng itaas na naman yung bahagdan ng pagpasok ng foreign investors.
Aha. Mhm. Mhm.
No?
Pero totoo ba na yung sa basic education ay hindi isinama dun sa luluwagan?
Parang hindi. Ang pinag-uusapan lang dito yung tertiary education yata, no?
Ah, okay. Higher education ho. Aha, aha.
Eh, ako naman, hindi ako sumali sa usapin dyan sapagkat sinabi ko naman kay <clears throat> Speaker na, Speaker, sabi ko, hindi ako makakasama sa pagdidepensa ng mga amendments kasi ako ay Hindi kasali dyan.
Mhm. Mhm. Okay. Oho.
Parang sa pananaw ko ngayon ay hindi ako sang-ayon na ang pagbabago ay manggaling dyan sapagkat hindi ako masyadong sigurado na kapag ka inamyendahan natin ang saligang batas, yung mga restrictive provisions na di umano'y nakahambalang para mapanagutan natin ang isang yung pagbuhos ng maraming pamumuhunan dito sa ating bansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang katwiran ko kasi, ang
At yun na nga mga kababayan po natin ang umano'y sinabi ni Congressman Marcoleta at prangka niya ang sinabi itong umano kay House Speaker Martin Romualdez. Kasi hindi ito lubusan na naniniwala umano mga kababayan po natin na kapag binuksan na nga ang ating ekonomiya para sa mga dayuhan ay talagang papasok na itong mga malalaking investors, dadami na umano mga investors sa ating bansa. Dahil umano sa mas mataas pa rin yung presyo ng serbisyo po sa ating bansa. Ano po yung tinutukoy nating utility services? Kasama po dyan yung tubig, kuryente at internet po natin na kung hindi mahal, napakabagal nga mga kababayan po natin kumpara sa ibang karatig bansa po natin kagaya ng Vietnam, Cambodia, Thailand, Malaysia, Indonesia na mas mura na hamak yung kuryente, tubig nila plus mataas yung speed ng kanilang internet. So totoo nga ito mga kababayan po natin. Totoo itong isinasabi nga ni Congressman Marcoleta. At kung kahit gaano pa kabukas ang ating ekonomiya, mataas ang porsyento na binibigay sa mga dayuhan sa pagmamay-ari ng negosyo sa ating bansa. E kung mahal nga naman talaga ang kuryente, tubig at mabagal na internet, e sino kaya ang mga dayuhan ang magtsatsaga sa ating bansa? So palagay ko siguro mga kababayan po natin, ito rin ang dapat inuna ng mga kongresista, hindi yung basta-basta na lang sila talaga nagtutulak nitong pagbabago ng ating konstitusyon. Eh marami pa pala ang dapat unahin. Kalsada, airport po natin na sinisimulan pa lang.
gusto ko nang baguhin natin, may mga policy reforms na dapat unahin natin. Sapagkat kapag ang mga ito ay hindi natin naayos.
Mhm.
Halimbawa, bibigyan kita ng halimbawa, Nelson, ito alam mo na rin at alam din ng mga kababayan natin. Tayo po ang isa sa pinakamataas ang taripa ng kuryente dito sa ating bansa.
Mhm. Eh, oo.
Ngayon, kung
Grabe ano? Sa buong Asia, tayo pala yung pinakamataas na singil sa kuryente.
ikaw ay isang mamumuhunan, alam mo naman na sa production cost mo, napakalaki ng bahagi ng elektrisidad.
Eh, bakit hindi ka na lang pumunta sa mas mura?
Sa mas mura. Aha.
Eh, yung mga kapit bansa natin ay mura kung ikukumpara sa ating energy prices ngayon. Ano?
Mhm.
Pagkatapos, ikaw ngayon ang itinanghal na traffic capital of the world.
Mhm.
Ano? Teka, mag-iisip yung ano eh, mag-iisip yung mamumuhunan eh.
Namumuhunan.
Yun lang talaga, ano? Isa pa nga yan eh, traffic, mahal na kuryente. O, tama, talagang mapapaisip yung mga negosyante pupunta sa ating bansa. So hindi naman natin sinasabi na ayaw natin. Gustong-gusto po natin. Siyempre, sino ba namang ayaw na umaasenso yung ating bansa, nagkakaroon ng magandang trabaho. Siyempre, mumura yung mga pangunahing bilihin sa ating bansa. Kung dito na mismo minamanufactured yung mga gamit o kung ano-ano man na kailangan natin na binibili pa natin sa ibang bansa. Kung dito na ima-manufactured, di po ba? So magiging mura. Kaso, yun nga lang, may mga dapat umano i-priority.
Bakit kaya traffic capital ang Pilipinas? Ano? Pagkatapos eh, traffic capital ka na nga, ikaw pa yung pinakamabagal ang internet.
Mhm. Ah, oo nga, no.
Eh kung ikaw ay isang negosyante, hindi ba iniisip mo, sino ba yung nagpuntang, si Jack Ma yata nagpunta rito eh.
Opo. Mhm.
Tinanong siya, sabi niya, what can you say about the internet in the Philippines?
Aha.
Ang sagot niya, no good.
No good. <laughs>
<laughs> Eh, pagkatapos, ito nga, yung ease of doing business, yung magano ka pa lang eh, magre-rehistro ka pa lang ng kumpanya mo, o kaya naman meron kang gagawin na kontrata, napakaraming mga permiso ang kakailanganin mo magmula sa barangay tanod <laughs> hanggang dun sa kaduluduluhan.
Mhm. Aha.
Katapos-tapusan nito, ikaw ay siguro tatlong <laughs> buwan siguro yung pinakamababa.
Mhm.
3 taon naman ang pinakamahaba. Kung ikukumpara mo sa karatig bansa mo, ba, 3 oras naman tapos na.
Mhm. Oo, mabilis.
Lahat ng ito, kapag hindi natin naisalang-alang o bahagi ng ating bureaucracy na dysfunctional, <clears throat> iniisip ko na hindi mo rin mai-encourage eh.
Mhm. Mhm.
Yung inefficient bureaucracy, yung dysfunctional bureaucracy, kakambal yan ng corruption eh.
Aha.
Kaya mataas din yung corruption index mo eh.
Aha.
So kapag ka ganito yung nakikita nila na kondisyon na umiiral sa atin, teka muna, eh, mas maganda yata sa bansang ganito.
Opo. Mhm.
Punta na kaya ako sa Cambodia, punta ako sa Vietnam, sa Thailand, sa Indonesia, <clears throat> sa Singapore.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi tayo maaring Naka-encourage. Kahit na baguhin pa natin yung mga yon.
Aha.
Pangalawa, ang nakikita ko, marami tayong ginawang batas naman na pwede nating mapagbasihan kung ang pag-uusapan ay yung pagbuhos ng foreign direct investments. Meron kaming ginawang mga major economic measures.
Mhm.
Nelson, ano, kukwento ko lang yung mga ilan.
Aha. Sige po, sige po.
Meron tayong ginawang pag-amyenda doon sa tinatawag na Philippine Public Service Act.
Aha.
Na kung saan doon ay binigyan natin ng 100% yung ibang mga utilities dyan.
Na dating meron na pala gano'n.
Na dating 60. No? Meron.
Oo.
Hindi ko lang saulado yung lahat, pero meron doon.
Mm. Opo.
Pagkatapos, meron tayong ginawang pag-aamyenda ng ating Retail Trade Liberalization Act.
Mhm.
Ito ay pang-engganyo rin sa mga mamumuhunan na mga banyaga. Ibig sabihin, meron na rin tayong nagawang mga batas directed towards encouraging foreign investment in this country.
Mhm.
Meron tayong yung CREATE law, ito naman sa taxation.
Aha.
Taxation. Na kung saan ay yung progressive scheme ng taxation, yung mga mamumuhunan, oh, maganda na pala yung hindi na pala ganun na masyadong masyadong komplikado at saka ang tawag pa nga ang iba dyan eh, yung masyadong confiscatory.
Yung komplikado. Mhm. Confiscatory. <laughs> Gusto na ko.
Yun ang kalaban eh.
<laughs> Yun nga.
Confiscatory na ito. Eh, teka muna, eh, ano makikitain natin pag gaganyan?
Oo.
So, parang na-liberalize yun, parang naging progressive. Makakainganyo.
Mhm.
At ang isa pa na maganda riyan, yung FIA, ano na yun, Foreign Investment Act.
Okay.
Ayan.
Aha.
Na kung saan yung mga negative <clears throat> na industries na nakalagay, na nakalista do sa ating Board of Investment.
Mhm.
Ba, teka muna, maganda na ito ah. Meron pa tayong batas ng Maharlika. Naalala mo ito, na pinag-away-awayan ito.
Mhm. Ay, oo, Maharlika po, investment. Oh.
Sa makatuwid, merong limang pangunahin na mga economic measures na pwedeng pagsaligan din.
Mhm.
Iniisip ko kasi, bigyan natin ng pagkakataon tong mga batas na ginawa natin kasi katatanim lang eh.
Opo.
Kumbaga sa mga halaman na itinanim natin, na pakikinabangan natin. Halimbawa, high value crops.
Mhm.
Eh yung high value crops, pangkaraniwan 3 months, meron na tayong mahihita dyan eh.
Mhm.
Kung mga pangunahing mga produkto naman, katulad ng
At ito nga ang gustong ipahiwatig or gustong sabihin ni Congressman Marcoleta, mga kababayan, na marami ng batas na ipinasa para sa pagbukas ng ating ekonomiya. Marami na. Bakit pa umano kailangang buksan muli at baguhin ang ating konstitusyon, itong kanilang inaprobahan na RBH 7? At ito nga ang sinasabi din ng ilang mga senador po natin, lalo na itong Senator Imee Marcos at itong Senator Angara, na sinasabi na may mga batas naman na tayo na bagong ipinasa na umano'y pinapayagan ng mga foreigner na manegosyo sa ating bansa. Marami na tayong ginawa. Eh, hindi na umano kailangan itong pag-amyendahan o amyendahan ang ating konstitusyon. So, palagay po natin, mukhang nagbago nga ang isip nitong si Congressman Marcoleta. Kasi unang pagdinig sa Senado nung humarap ito, ay pabor naman ito na isolo nga itong People's Initiative at tuloy umano yung pagbabago ng ating konstitusyon. Pero ngayon, mukhang bumaliktad na ito, mga kababayan po natin, at ang sinasabi niya na mukhang hindi siya pabor dahil marami pa nga ang dapat unahin umano ng mga problema sa ating bansa bago pa tuluyang mag-encourage na pumasok itong mga dayuhan, mga mamumuhunan sa ating bansa, gaya ng kuryente, tubig po natin, napakabagal na internet, napaka-traffic na lugar. So ito umano ang dapat unahin. At sabi niya nga ngayon, dapat hayaan muna na bumunga at matingnan itong mga ilang batas na unang ipinasa kung saan ito rin umano ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga dayuhan na makapagnegosyo sa ating bansa. So isa pa yan, yung pagpuproseso ng napakahaba umanong business permit kung ikaw ay magpapatayo ng isang negosyo. Mga kababayan po natin, ito na nga at na-realize na ni Congressman Marcoleta na mukhang walang kwenta o walang saayos ang kanilang sinusulong nitong RBH 7 at kanilang minamadaling pag-amyenda ng ating konstitusyon. Pero palagay ko ito po ay talagang tuluyan lamang na mababasura pagdating sa Senado kasi mukhang mga senador po natin ay hindi pabor. Ngunit ayon nga kay Senator Angara, hayaan na lang natin ito at idaan sa tamang proseso, at least magkakaroon ng kaalaman, edukasyon ang ating mga kababayan patungkol sa isyu ng pagbabago ng ating konstitusyon. Kaya abangan po natin ang update ng mga isyong ito, lalong-lalo na po itong pagbabago ng ating konstitusyon. RBH 7 ang bersyon ng Kamara at RBH 6 ang bersyon ng Senado. Ito kaya ay may magtutugma o hindi papasa yung nasa Senado. So yan po ang ating dapat pakabangan. Susunod po nating mga videos. Maraming salamat.